Yuhu! Dumating na sa wakas. Magkakaroon na ako ng ano, bank account. Kala ko may babayaran. Wala pala. Excited ako. Akala ko yung AdSense pin ko na ang dumating. Ito pala. Thanks God. Maraming salamat po. Union Bank. Ayan. Akala ko AdSense pin ko na ang dumating. <laughs> Pero thank you na rin. Magkakaroon na ako ng bank account. Thank you, thank you, Lord. Thank you. Union Bank, thank you. Dumating na rin siya. Paano ba buksan to?
Ayan na. Aba, <laughs> excited akala niya.
Yehey! Sirain natin, sirain natin para sa sunod eh, money-money na yan.
Malagyan ng laman. <chuckles>
Yuhuu! Excited ako. Akala ko kanina yung ano na, <laughs> AdSense pin na.
AdSense.
Pero okay lang. Dahil ito kailangan ko rin talaga para sa aking page. Thank you, Lord. Thank you for everything.
Huwag mong pakita yung ano.
Yan. Sirain na natin.
Ha?
<laughs> Aray ko. Sirain na natin, Gisan, para pira na yan ang darating sa sunod.
Ayan na, oh, wag mo na ipakita.
Yahan na. Wala naman yung ano. Hindi. Ano lang nito, ano yung pinaka, ano na.
Ang pinaka-ano.
Yung pin.
Oh, pwede gayahin yan tapos ano. Oh, pinakita din, ang likod.
Ato.
<laughs> Anong hindi ka diyan?
Di oh. Wala naman. Thank you very much. Dumating na rin sa wakas.
Dumating na rin sa wakas ang aking yay! Ang aking Google AdSense. Thank you, Lord. Thank you. Hindi ko na na-videohan kanina pag-abot dahil excited din yung kartero. <laughs> Yung ano, hindi ko tuloy siya na anuhan. Uh, salamat. Inabot lang sa aking anak. Tapos paglabas niya, oh, Nay, yung ano mo, ito, ayan. Umalis siya kaagad. Ayun. Thank you, thank you, Lord. Thank you. AdSense pin, dumating ka na. Ay, talagang ito na yun. Ito na yun. Surprise sa aking buhay. Thank you, Lord. Naway tuloy-tuloy na ang success sa buhay ni Inday Mamzy. Laban lang. Laban lang, Inday. O, diba? Thank you for watching. Thank you sa aking mga uh, friends o kapatid sa Y T. Thank you, Team Kukak. Inyong pagsuporta kay Inday Mamzy. Uh, kay Day Shali Kumari, thank you. Si Risa Miming na palaging nagpi-play sa akin at si Day Marian, uh, Marian D C. Uh, si Risa Miming ay ano na siya ngayon? Uh, travel, nature, and mix ba yun? Mix vlog? At kay Day Helen, thank you Day Helen. Mga Team Kukak, alam nyo na yun kung sino kayo. <laughs> Thank you very much sa inyo. Lahat ng mga sumusuporta kay Inday Mamzy, yung mga dumadalaw sa kanyang live, na kahit na walang kakwenta-kwentang live. Thank you very much. Yung mga nagbabad at saka yung mga dumadalaw. Ah, hindi ko na po kayo isa-isahin. Baka meron akong hindi ko mabanggit, no? At sumama lang ang loob. Basta yun ang aking, uh, ang Team Kukak, yun lang ang nabanggit ko. Team Kukak. Uh, yun ang aming bagong team. Marian D C at saka Nature's, uh, Travel Natures and Mix, Mix Vlog.
uh, Shali Estrada, uh, Jassy, Jassy G, oh, it's Jassy, uh, it's Just pala, it's Just, mm, it's Just J, ganon, J, J. At sino pa ba? Nida C M, Santi Revelation, and Inday Mamzy. At kung sino pa yung gustong sumali sa aming team. Ay, meron pa pala si ano, si uh, Day Melina, Melina Anikal. Yan. Isa rin po yan sila, siya sa tumutulong sa amin. Kaya thank you, thank you very much. Kung sino yung gustong sumali sa aming team, ah, message lang po kayo sa amin, yung mga nabanggit kong ano, nabanggit kong mga kapatiran sa Y T. Sabihin nyo lang kung sino yung nag-live, ay gusto kong sumali sa team nyo. Yung team namin, ano to, walang pilitan. <laughs> Sumuporta ka o hindi, okay lang. Basta kami ay Team Kokak. Pag live ng isa, at magkasabay-sabay man yan, at magkasabay-sabay man yan mag, mag ano, mag premiere, talon-talon-talon kami. Hindi lang yung team namin, kundi yung iba pa na hindi pa namin naisama sa team. Kasi ayaw ko rin naman na isali sila ng hindi nila, hindi sila nagpresenta. Gusto ko yung talagang kusa nilang ano. Kasi malay mo, meron na rin silang team, di ba, na hindi nila ma, hindi nila, yung baga iniisip nila na hindi sila makasupport. Kasi may time rin naman tayong wala talaga, di ba? Na wala tayong time sa Y T. Kaya hindi tayo makasupport. Pero sa amin, ganun man ang mangyayari. Uh, excuse yun. Wala, wala sa amin yun. Basta kaming team na nabanggit ko ay mga open-minded kami. Ayan, oh, September twenty. September twenty pala siya dumating. September twenty? Eh, siguro doon pa lang to sa Maynila dumating. Doon sa post office sa Maynila. Yung pinaka-main. Kasi pumunta ako ng September twenty-three doon sa, diyan sa post office namin dito. Wala pa. Thank you, Lord. Thank you talaga, Lord. Akala ko Ah, baga, hindi rin naman ako nag-isip na ganun. Yung akin lang, in-advance ko na yung sarili ko kung ano man ang plano talaga ni Lord sa buhay ko sa Y T o sa media, tanggap ko na kung ano. Pero ito, dumating siya. Kumbaga ayaw ko rin na asa, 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 pero mahirap umasa eh. Masakit, masakit, masakit umasa. Kaya hindi ko talaga inano sa loob ko na talagang minsan talaga sinasabi ko, kailangan gusto kong dumating na siya kasi sayang naman yung mga pag-play ng aking mga, ah, kaibigan, mga nagmamahal kay Inday Mamzy. Eh, sayang naman. Tapos wala man lang harang, di ba? Kaya thank you talaga. Thank you po, Panginoon. Uy, humaba ng aking video. Bahala kayo basta. Premiere ko to. <laughs> Thank you, thank you mga kaibigan ko, mga kapatid sa Y T World. Thank you very much sa inyo. Ito na si Inday Mamzy. Legit na talaga, legit na. Mm. Bye, bye, bye. Love you all.